Hello, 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 hello everyone! Good morning! O, ngayon po, tayo ay bababa. Magtatapon tayo ng mga laruan. Kumbaga, pinapatapon pero wag ilalagay dun sa dam na basurahan. Kasi ang dami po nito. Ang gaganda pa ng mga laruan. So, baka yung iba nating Pilipina, minsan napapadaan dun sa may baba, dun sa ating tapunan. So, ilalagay lang po natin sa may tabi. Isi-set aside natin. Kasi yung iba po, kinukuha pa ng ilan sa ating mga kababayan or ibang lahi. Yung iba pinapabagahe pa kasi talaga naman pong magaganda pa yung mga laruan. Kaya sayang naman kung maitatapon lang natin, di ba? Yung iba talaga pakikinabangan pa at maraming bata ang walang laruan. So, halina po kayo, samahan niyo ako. Ayan, ito siya, isang bag, isang malaking bag siya, oh. Ang dami niyan. Iba-ibang laruan, tingnan nyo naman. 'Di ba? Oh. Sayang. Oh. Ito pa. Ayan pa. Madami yan. Oh, 'di ba? At lahat yan ay buo pa. Eh kung hindi nga lang mahal yung mga nakabox pa pati yan, oh. Kung hindi nga lang mahal ang magpabagahe, iuuwi ko rin to. Kaya lang, wala na rin naman akong maliit na bata. Wala na akong maliit na bata, kaya tama na rin yan na ilagay ko doon at mapakinabangan pa ng iba. So, tayo na! Ayan, at nasa elevator na nga tayo. Bitbit ko na to, oh. Ang ganda na elevator namin. Tingnan nyo naman. Ayan. Ang dami ng laruan na to. Mahal to pag bibilhin kasi yung mga buo pa. Bitbitin na natin. Dito na tayo sa baba. O, diba? Nasa parking na kami. Open sesame. Yan. Ilalagay ko lang dito sa tabi ng basurahan. Ayan. Huwag natin ilagay sa loob. Dito lang sa tabi. Kasi baka may gustong